Yun, at uh, bad morning sa inyo mga idol. At napakasama at napaka pangit na balita mga idol. Yung ibon natin si Pula, yung laging contender natin sa race. Wala. Patay na. Gawa nga kasi kahapon ng pag-uwi, may tama ng baril kahapon. Hindi niya kinayanan mga idol. Shoutout sa bumaril sa kanya. Sana wala ka nang tamaan sa susunod. Sa angkupal. Isa, bali isa na lang yung ikakarga natin, yung blue bar. Han. Nakakapanghinayang, napang, napanghihinaan tuloy ako ng loob. Sayang yung ibon natin si Pula. Talagang kahit anong mangyari, umuwi, umuwi talaga siya. Ngayon, di na siya makakauwi. Kasi wala na, patay na eh. Ah, walang gana tuloy magkarga. Sayang. At ipapakita ko sa inyo yung ibon natin si Pula. At bago ang lahat, intro muna tayo mga idol.
A few moments later.
Ayan. Bale, ito nga yung ibon natin si Pula. Wala na, di na kinayanan. Ayan o. Grabe, nakakaawa ka naman. Sayang. Wala na. Hindi na tayo makakakuha ng lahi ni Pula at wala na sa atin yung babae. Hiniram lang kasi natin yung nanay nito kay Boss Abe. Na kay Boss Eril. Sayang. Makunat sana yung Pula. Okay.
Ang itong blue bar, blue bar, ewan ko kung dudulo to. Sana naman makaabot man lang kamaski ano, bigan. Uh, bali wala akong tiwala dito sa blue bar na to eh, kasi mga unang kapatid nito eh, nawala lang din eh. Ay, salamat mga idol. Sana mapanood, mapanood to ng ano, ng bumaril kay Pula. Nagwagi ka, kupal ka.
Oh my God! If it doesn't from, oh my God.